Prank natin si Aika, nandun siya sa sala at nanonood ng TV. I-sprayan ko siya. Ganito. Okay.
Kuya!
Ilayo natin siya doon, di ba? Mali ba tayo?
Kuya, baliw ko eh! Uy, mabasa!
Tama lang naman ginawa ni Ika kay Marley.
Ala, ayan nabasa! Kuya kasi!
Alam ko naman na mapahamak.
Ayan! Kuya eh!
Oo nga naman, Ate Alice.
Nabasa tuloy!
Hindi naman natin si Marley, di ba?
Abnormal eh!
Ate Alice, hindi na tayo niloko.
Pag ito nasira talaga!
Tama-tama lang na
Di yan, wala naman yan.
Alam mo naman kasi.
makalimutan para alam natin kung anong tunay natin gagawin.
Wala yan. Ano, spray lang yun?
Tama.
Tingnan mo, nabasa na yung charger.
Tatanggal kay Ate Alice ang
Prank natin si Aika, nandun siya sa sala at nanonood ng TV. I-sprayan ko siya. Ganito. Prank natin si Aika, nandun siya sa sala at nanonood ng TV. I-sprayan ko siya. Ganito. Prank natin si Aika, nandun siya sa sala at nanonood ng TV. I-sprayan ko siya. Ganito.